Happy New Year mga bossing. January 2, back to school na. Tingnan natin kung maraming mga estudyante pumasok. Good morning mga bossing. Happy New Year. Kev, namahaw na ka? Naray pamahaw dito. Okay. Te! Mabakante daw ka te. Magpahimo daw si Mona tubig.
Sir?
Mabakante ka.
Oh, magimo og ice water to.
Oo.
Oh, ice.
Salamat eh.
Ice na.
Oh. Alright. Nagpost ako sa SSLG kung ready na ba yung mga students pumasok. <laughs> Ang dami nag-comment na January 6 na daw sila papasok. Pero yung mga teachers, syempre, papasok kami. Lisod pod og hasta ang teacher, dili mo eskwela. Hindi pwede na pati teacher hindi papasok. So check natin mga bossing kung marami mang pumasok ng mga estudyante. Thursday ngayon eh. Kung tutuusin, no, alanganin na kasi Thursday, Friday. Naintindihan natin yung mga bata. Kahit ngayong anak ko eh, sabi ko baka maglinis lang kayo sa school. At totoo naman kasi yung first period, maglilinis talaga yan. Kasi syempre matagal na tenga yung eskwelahan. So ngayon, general cleaning. Sa second period eh, klase na. Hello, sir. Konti lang pumasok ah. Alright, dito na tayo sa school.
Ala, sir, mag-vlog me?
Yeah, ikaw vlog.
Mag-vlog me?
Mag-interview ta, tara na. Tara na, tara na. Start. Tag Happy New Year. Happy New Year! We are the ABM Amiable Grade 12.
So, we are here.
Grade 12 ABM. So, na kayo sa kapangutanan diri.
Happy New Year!
Jazil Benlot. So, what's your New Year resolution?
Magbago para niya.
Dili.
Ay,
Ay, naana si ma'am. Excuse, so later na lang.
Live.
Good ma'am.
Yo! Thank you, yo! Alright. Ay, tapos na yung January 2. Konti lang pumasok pero ayos naman. Nagklase rin naman yung mga teachers. So, konti lang talaga yung mga umattend. Ako nagbigay lang ako ng activity. Hopefully bukas may mga pumasok, pero tingin ko mas konti papasok bukas. Ganun talaga kasi alanganin eh, no? So, yun lang mga bossing. I hope you have a good day today. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye. Peace yo.